Magandang araw! Welcome po ulit sa Frankista in Taiwan. Another day, another video experience po na i-share ko po sa inyo today. Kung hindi pa po kayo naka-follow sa page ko, please like and follow on my page para ma-notify po kayo sa mga latest and update videos ko po. Thank you very much po. Ngayon po, nandito po ako ngayon sa Xinshi Tainan at kasama ko po ngayon ang partner ko. Pupunta po kami ngayon sa Kaohsiung.
Okay.
Sasamahan ko po yung partner ko ng magpa-adjust ng brace sa ngipin niya.
What?
At isi-share ko po din sa inyo at ipapakita ko din po sa inyo yung train station nila dito sa Xinshi Tainan at sa Kaohsiung train station. Tara, samahan niyo po kami.
Okay.
Ngayon po, naglalakad po kami papuntang Xinshi train station. Ngayon po, tatanungin ko yung partner ko kung bakit po siya laging nagpapaayos ng brace sa ngipin niya.
It's simple. Gusto ko maging okay yung ngipin ko. At maganda din pag may kulay. Di ba?
Ayan po, malapit na po kami dito sa Xinshi train station. Almost 5 minutes po na paglalakad. Andito na po kami sa Xinshi train station at papasok na po kami para makabili na po kami ng ticket papuntang Kaohsiung. Ngayon po, bibili na po kami ng ticket papuntang Kaohsiung. Po, nakabili na po kami ng ticket. Ito po.
Okay.
So, Xinshi to Kaohsiung. So, 18 minutes pa po pala yung train.
Oh no!
So, antay lang po muna kami dito. Waiting po, pakita ko sa inyo yung train station dito sa Xinshi. Ito po. Yan.
Wow!
Oh my God!
So, yung Xinshi train station po, hindi po masyadong kalakihan. Hindi po katulad ng napuntahan natin kagaya ng Taichung train station at Tainan train station.
Okay.
Ngayon po, first time natin makapunta ng Kaohsiung. Titingnan po natin kung gaano kalaki or kalawak yung train station doon sa Kaohsiung. Ayan po, dumating na po yung train na sasakyan namin papuntang Kaohsiung train station. Papasok na po kami. Po, nasa loob na po kami ng train. Itong train na to papuntang Kaohsiung. Buti na lang po hindi po masyadong madaming pasahero. At nakaupo po kami na maayos dito. Ito po pala yung itsura ng mga isa sa mga train dito po sa Taiwan. Yan.
Okay.
So mahaba po yung biyahe namin. Kaya chill sitting muna po kami dito.
Yan po, baba na po kami ng train. After 1 hour and 20 minutes po na biyahe, ay narating na rin namin po yung Kaohsiung train station.
Yes!
Muna kami dito through exit nila. Yan. Actually, first time ko pong makapunta dito sa Kaohsiung.
What?
At ito po yung itsura ng sa loob ng Kaohsiung train station po. Yan, may convenience store po din po sa loob. At palabas na po kami dito. Yan. Pasok po natin for exit. Yan. Labas naman po, ito po yung itsura ng Kaohsiung Station. Train station. Yan. Wow! Malaki din po pala yung train station nila dito sa Kaohsiung. Malawak din. Yan. So far, nagustuhan ko po yung ceiling nila. Ang ganda tingnan.
Wow!
Ngayon po, palabas na po kami ng train station dito po.
Okay.
Po, palabas na po kami ng Kaohsiung train station. At papunta na po kami sa dental clinic na aming pupuntahan ngayon.
Okay.
So magta-taxi po kami. Hanap muna kami ng taxi papunta doon sa dental clinic po na pupuntahan namin. Hanap na po kami ng taxi. Dito na po kami sasakay. Nasa loob na po kami ng taxi papunta doon sa dental clinic. Mga 10 minutes po ang binahe namin galing Kaohsiung train station papunta dito sa dental clinic. Po yung dental clinic na pinupuntahan ng partner ko para mapayos yung brace niya. Ito po, madami na po naghihintay. Ang kaso po, hindi po tayo pwede makapasok kasi yung mga patient lang po nila ang pinapasok nila. Nangyari po, dito lang po ako sa labas magantay hanggang matapos yung paggawa ng brace ng partner ko. At okay lang din naman kasi hindi naman masyadong maraming tao dito, hindi masyadong maraming pasyente. Yung mga dentista nila is mabilis din magtrabaho. Nag-aantay po ako, pakita ko po sa inyo yung surroundings dito sa may dental clinic dito sa Kaohsiung. Ito po yung makikita natin sa labas ng dental clinic. May mga matataas din silang mga building o gusali dito.
Wow!
Tsaka yung highway nila malawak din. Yan. So habang nag-aantay po ako, umupo na lang po muna ako dito. Buti na lang po, <laughs> maliwalas at mahangin dito.
Nice!
Ngayon po, tapos na po yung partner ko na magpaayos ng brace ng ngipin niya. Siya, pakita ng ngipin mo.
<laughs>
Nagustuhan mo ba yung brace mo ngayon?
Siyempre, okay naman. Kulay black siya. Kaso nga lang masikip kasi nga kaka-adjust ko lang. Yun talaga.
So yun po yung video natin ngayon. So kung napanood niyo po yung video ko po hanggang dulo, maraming maraming salamat po. And please like, share, and follow po para ma-notify po kayo sa mga latest and updates videos ko po. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam!